Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi guys. So andito pala tayo ngayon sa may Divisoria one sixty-eight guys para ipakita ko sa inyo ang pinaka high-tech na parkingan sa buong mundo. Grabe guys, tingnan nyo naman yan guys oh. Ang galing. Kaya kahit maliit yung space guys, ay marami ang magkasya na mga sasakyan. Maganda ito sa mga maliliit na space lang. Tingnan nyo naman guys. Grabe pagkapasko dito guys, punong-puno yan ng mga sasakyan. Ayan oh, hanggang taas kasi yan eh. Pero ngayon konti lang yata yung namimili rito, kaya konti lang yung nakaparking, nasa baba lang. Ayan oh, napakaangas kaya niyan guys. Grabe ang galing ng nakaisip na ito ano. Ayan oh, sobrang high-tech na talaga ang panahon natin ngayon. Ayan, purong bakal talaga yan guys. Kaya sobrang tibay niyan. Ayan oh. Napakaangas. Ayan, pero mauna-una lang dito pag sa Pasko. Kasi sobrang haba ng pila niyan bago yung mga paparking dito. Pero ngayon, hindi pa masyado guys, tingnan niyo naman oh. Ayan, puno talaga yan dyan pag December. Ayan oh, napakaangas. Galing ano?